Hello guys, si Dolores to. Kumusta sa inyong lahat? Sa ngayon, nag-cut ako ng grass. Pawisan ako ngayon. Sobrang init. Pakita ko lang dito. Ayan oh, ang ganda ng flowers, guys. Ganda. Tumutubo lang yan dito, guys. Yung iyan, mga yan. Tumubo lang yan dito, guys. Pati nga yung mga blackberries, marami dito. Kaya free food na yan, guys. Tapos ito, tinanim namin tong cherries. Ito medyo maano, maasim, guys. Kahit na mapula, maasim-asim siya. Nalimutan ko ang tawag dyan sa binili ng <laughs> asawa ko na cherries na to. Pero yung iba na cherries, yung kakakuha ko lang ngayon. Ito guys. Ayan. Ang hirap makita, ang sikat ng araw. Ayan guys. Marami akong nakuha. Kinuha ko na yung iba kahit hindi masyadong ready. Pero masarap pa rin guys. Ano kasi may kumakain nung fruits namin. Ewan lang kung ibon ba o bugs. Hindi ko naman makita kung sino yung kumakain. Pero may mga ibon dito, marami. Malamang sila. Okay lang guys, share sa ibon ng pagkain. <laughs> Okay guys, ayan ang nakuha ko ngayon. Ayan, meron pa akong napitas na mayroong may sira. Kaya ayan, alisin ko na lang yan. Itatanim ko yung buto. Kaya idadry ko yung mga buto, tatanim ko dito para dumami ang ano namin, cherries tree. Kasi mahal din guys pag binili tong ano trees na maliit. Kahit mababa lang guys, ang mahal. Nabili siya ng $50 pero worth it siya kasi pag ito to mamunga na every year, may food na kami, hindi na kailangan bumili kasi yung ganito guys, mahal na, libo na rin sa pesos guys, yung ganyang kaunti lang. Ang mahal na ng cherries dito. Kaya sa pesos, libo na yan. Kaya makakatipid na ako ng pagkain ko at malamang papayat na ako ulit. Kasi ano, panay ang kain ko ng kanin. Hindi naman araw-araw guys kasi hindi ako sanay kumain ng kanin everyday. Pero madali akong tumaba guys pag kumain ako ng kanin. Napipilitan lang ako kumain ng kanin ng once a day or twice a day. Sometimes I don't eat rice for a week or 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks. Minsan nga kaya kong hindi kumain ng 3 months ng kanin. Pero dahil sa heartburn ko, yun lang ang medyo kailangan ng pagkain ko kasi nga atake ng heartburn. Ayun, masyado akong, hindi naman kain ng kain ng kanin, pero madali akong tumaba sa ano, sa kanin tsaka spaghetti. Kaya iwas-iwas muna, guys. Medyo nabawasan na ako ng ano, ng taba here and there. Kaya ano, soon, harinawa pumayat ng payat na ulit. Kasi kaya ako nag-gain weight kasi ano nga, yung nagka-injured ako sa legs, hindi ako makapag exercise masyado. Now ano, back to exercise sa loob muna ng bahay, saka na sa mga gym. <laughs> Kaya eto, okay naman, guys. Ayan, ayan ang pagkain ko. Mamaya yan ang aking kakainin, lunch and dinner. Yan ang kakainin ko. Kaya eto guys, tignan nyo, ang daming kumain, no. Ayan, no. Malamang kinain ng ibon, guys. Oh, marami ditong birds na kung ano-ano. Pero okay lang, guys. Share sa ibon ang pagkain namin. <laughs> Ay, ay, ay. Okay guys, thank you for watching. Have a good day. Ingat sa lahat.